Kasi nga gelato ito, hindi ito ice cream. Ano nga ba ang kaibahan ng gelato sa ice cream?
Yes. Okay, so actually, gelato naman in English is actually ice cream. So in essence, it's still a cold dessert.
Okay.
It's similar to ice cream talaga. It's the same thing. Pero what sets gelato apart is yung actually almost everything is different from the process, equipment, ingredients, the way you serve it. So, very quickly discuss ko lang yung difference, no?
Okay.
When you say kasi gelato, usually, pang authentic Italian gelato, it's always fresh. So, freshly made every day.
Ay, so
So, fresh,
Sa milk.
kakagawa nyo lang neto.
kakagawa lang, yes.
So hindi na to gelato pag niref ko after.
Pag freezer mo, actually, in a few days, pwede pa naman. Pero after a few weeks, alam mo naman sa freezer, alam mo pag kumain kayo ng ice cream na binili
Oo.
Naiba yung texture.
niyo sa supermarket, palaki ng palaki yung ice, 'di ba?
Yeah.
So, nagkakaroon ng air.
Yeah, that's true.
So, it's best eaten fresh. Yun yung first. The second one is it's using fresh ingredients. So, pag sinabi mong strawberry, we have strawberry here. Totoong strawberries yan, walang artificial flavoring.
Oh.
And that's from Benguet, by the way, La Trinidad.
Wow! Congrats!
Yeah.
Shout out sa mga farmers natin sa Benguet.
<laughs> Yes, yes.
Local produce, less pesticide.
Oo. Tek, anong paborito ng mga bata rito?
Sa mga bata, I would say bubble gum, popcorn, stracciatella, mga ganon. Pero sa mga nanay, they usually like dark chocolate, pistachio.
Ooh. Alam ko na ba't dark chocolate dahil less nakakataba.
Ako yung pistachio.
Oo. Pero ito, anong hinanda mo?
Oo.
Kasi gusto na namin tikman. Totoo na to.
Ito. Ako, ito, pistachio.
Okay, so,
Oh, ayan yung pistachio. Ako
sige, simulan mo na,
Croissant.
gelato.
Inay Pat.
Oo.
Ayan.
I-judge ko na to.
Ayan.
So, nakikita nyo guys, meron siyang pistachio sa ibabaw at may pistachio rin siya sa
Ang bango!
Sa gitna.
loob. Sa gitna.
Sana naaamoy ito. Amoy bakery po rito ngayon.
Mm.
I'm sure sila EP Nads doon sa control booth.
<laughs>
Sasabihin nila, baka kagatan na naman ni Inay Pat lahat!
Malutong.
Charot!
Kakagatan ko lahat.
Siyempre, kailangan natin.
Kinagatan last week eh. Pero ako, eto, ano tong titikman ko?
Eto yan, stracciatella yan. So, it's a very famous Italian flavor. Milk-based with oro chocolate drizzles.
Mm-mm. Wow!
Yan.
Tikman na natin.
Masarap.
Masarap.
Primera!
<laughs>
Quality yung ingredients. Buong-buo yung lasa. Magkano isang scoop nito?
So, 155. Yan, 155.
Wow! Pasensya na, ito yung type ko.
Sige, go for it.
Titikman ko to.
Mm.
Mm-mm.
Strawberry.
Yon. By the way, when you say gelato, we use fresh milk. We don't use UHT milk. Fresh milk talaga pag sinabing gelato.
Wow!
So, the difference of gelato and ice cream.
Malalaman mo yung difference, mga inay. Malalaman mo agad na agad. Para sa mga nakikinig sa atin sa radyo, pasensya na. Pero talagang eto, buong-buo yung lasa. Alam mo yung parang may lumalangoy na krema sa dila mo?
Talaga?
<laughs>
Yun.
Yung
Yeah.
strawberry nila halata na fresh. Kasi hindi siya yung, alam mo yung may aftertaste eh, kapag hindi fresh yung strawberry.
Mm-mm. Mm.
At napakasarap ng strawberry. From ano, La Trinidad Benguet.
Salamat. Correct.
Itong pangatlo is, what flavor is this?
That's ano, chocolate naman with marshmallows. Yung chocolate na gamit namin dun, of course, proudly local, Oro chocolate.
Gusto ko yung dark chocolate.
Yan.
Napakasarap, guys. Alam mo yung parang pinayamang ano, chocolate drink. Ganon. Tikman mo, Inay Pats. Ano masasabi mo? Sobrang sarap.
Mm.